Good day mga kanegosyo, ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong D J at meron na akong sampung taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Hindi ako vlogger, hindi ako influencer, isa po akong content creator mga kanegosyo. At ang topic natin ngayon tungkol sa sari-sari store versus grocery store mga kanegosyo. Eto, kung nagsisimula ka pala magnegosyo, tapusin mo tong video na to kasi ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pa lang ako magnegosyo. At kung nagninegosyo ka naman na, marahil isa to sa dahilan kung bakit yung nalulugi yung negosyo mo. Kaya tapusin mo tong video na to. Ito muna kwento mga kanegosyo. Way back ten years ago, two thousand fifteen, nai-, naitayo ko yung sari-sari store ko malapit kung saan ako graduate ng college, sa T I P Cubao. Graduate po ako ng Marketing Management sa Technological Institute of the Philippines. After ko graduate, nag-work din po ako as a sales. Kumbaga, dalawang taon din ako sa sales. Na-realize ko na hindi talaga ako para sa pagtatrabaho. Kumbaga, mas gusto ko itry yung mundo ng pagninegosyo. Pero walang masama sa nagtatrabaho mga kanegosyo. Lahat yan importante mga kanegosyo. Walang tama o mali po dyan. At nag-resign na nga ako sa pagiging sales representative sa isang kumpanya. At nagtayo ako ng sari-sari store. Kasi kaya malapit din sa school kung saan ako graduate, doon din kasi ako malapit nagbo-board. Nung graduate ako ng college, hindi na ako umalis ng boarding house doon mga kanegosyo. Habang nagtatrabaho ako, doon pa rin ako nakatira. Kaya doon ko na rin naisipan magtayo ng sari-sari store. At hindi ko pa alam noon yung focus in one, kailangan pala ng community ng mayaman, kailangan palang i-level to yan kasi parang tao din yan. Kung hindi mo i-level up, mamamatay yung negosyo natin mga kanegosyo. At isa sa lagi nilang sinasabi mga kanegosyo, ang sari-sari store kapag lumaki magiging grocery store. Mali po yan mga kanegosyo. Ang sari-sari store kapag lumaki, sari-sari, sari-sari store pa rin po yan mga kanegosyo. At i-, magkaiba ng business model ang sari-sari store tsaka grocery store mga kanegosyo. Sa sari-sari store, naglabas ka muna ng, naglabas ka muna ng pera at kikita ka lang kapag nabenta na yung panindang pinamili mo mga kanegosyo.
Sa grocery store, iba po ang business model. Magbabagsak muna si supplier kay grocery store at the moment na nabili yung produkto kay grocery store, babayaran niya kay supplier ng within to nine, ninety days to one hundred twenty days, three to four months mga kanegosyo. Cash flow gaming po sa grocery store mga kanegosyo. At pwede pang gamitin nung may-ari ng grocery store yon sa pambayad sa empleyado niya, bills, Meralco bills, mga guard, sa loob ng tatlong buwan. At pwede niya pang gamitin to sa mabilis na transaction na pwede siyang kumita para siyang umutang ng walang interest sa loob ng tatlong buwan. Halos pareho ng business model yung grocery store tsaka hardware mga kanegosyo. Ganon din kay hardware mga kanegosyo. Halos walang pinagkaiba yung business model ni hardware tsaka ni grocery store. <coughs> At kung nagsisimula ka palang magnegosyo mga kanegosyo, huwag mong kalimutan mag-focus in one. Hanapin yung community ng mayaman, applyan niya ng level two business model na sumasabog tulad ng franchising, distribution, manpower, software, licensing, platform business model mga kanegosyo. Kasi kailangan natin palakihin yung negosyo natin. Kung hindi, mamamatay at mamamatay po yan mga kanegosyo. Kung hindi natin ile-level up sa level two yan. At dun yung tunay na kitaan mga kanegosyo, sa level two. At kung umabot ka sa dulo ng video na to mga kanegosyo, subscribe mo naman ako, heart mo na rin to. <coughs> Kung may mga tanong ka mga kanegosyo, comment ka lang sa baba. Bilang negosyante, kung dumadaan tayo ng pagsubok or struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin mga kanegosyo. Ingat tayong lahat. Peace.